Wow. <laughs> Oh, maayong gabi na to, mga kalodi, no. So ugma, hayag na to. Yan, ugma game 5. Baluarte sa Nuggets na pod. Yeah. Diha na to may bawaan kung ang gingon nilang sumpa ni Uncle Lebron magpadayon gyapon. So kato mga diehard Lakers diha sama nako. Oh, itodo na po ninyo karon kay sure kung dili mawa ang momentum ni Uncle LeBron, sure ko sa game 5 makasod na sad ta. Mao na ati mani at kanyo ugma. So kung bahinam gyud ni, do or die gyud ni na duwa. Pero paminaw na ko mobalik pa gyud sa Baluarte sa Lakers. Kay ingon ni Uncle, pag make ko na siya history kay siya ra gyud ang team na makabarog gikan sa 3-0 na losses, no. Kaya guys, atangin ninyo ugma po na game 5, makalusot gyapon ang manok nako, no. Katong mga diehard Lakers diha, biba ta ugma. So mao to, excited gyud na duwa gyud ni ugma. Ana atangan nga daw mo ni content na ko ron, <laughs> guys. So sa game 5, kung ang Lakers ba mubabay or mupadayon gyapon sa game 6, makauli sa Baluarte, no, at ugma. So ayaw mo kay skip og tan-aw ugma kay sure ko di pa tapos ang laban, musalir pa gyud ang Lakers makabalik sa game 6. Kung dili, aw nganga ta. <laughs> O to, so good luck na to ugma, guys, mga Laker fans.